Welcome to my channel mga paps, Tsuy Channel. Ngayon dadalhin ko si Mr. Le dahil katapos lang to ng lugon at doon ko lang din siya dalhin sa dinadalhan ko dati na maraming alpas. At kagabi mga paps, umulan hanggang alas 3 siguro at ngayong umaga nagpapakita yung araw. Baka may lumalapit, subok lang. Oh. Kaya di na natin tagalin mga paps. Okay. At sa mga solid, shout out sa mga ito. Unang set up ni Mr. Le mga paps. Akala ko dito walang lumalapit dahil walang humuhuni. Dahil kagabi umuulan tapos umaga umaaraw naman. Kaya hinihintay-hintay ko na lang na humuhuni siya at yun nga, may lumalapit at nag-warning call pa bago dumapo. At ito yung alpas na to. At ito na nga yung nag-warning call mga paps. Akala ko walang lumalapit dahil yun nga walang humuhuni, kaya yun, ito ang nahuli ni Mr. Le. Mr. Le, ito yung pangati ko na talagang walang kupas mga paps. Oh, laki oh. Nag-warning call to bago lumapit. Nalawin to, napalkon. Mga ilang araw, dalawang araw, tatlong araw hinahan ko. Talagang humuhuni at makahuli pa rin siya. So, Set up number 2 mga paps. At dito ako muntik ng makagat ng tabubuan kung tawagin dito sa amin. Dito lang pala sa itaas nito kunti, siguro mga dalawang dipa lang yung distansya. Imbis papunta na ako dun sa baba, nung nakita ko talagang natakot na ako dahil ang laki ng tambubuan. At may na-encounter si Mr. Lee dito ng maganda din na alpas mga paps, talagang palahunay na alpas. Nung paghuni ni Mr. Lee, nasa distansya pa yung alpas, tapos nung nagkahunihan na sila, lumalapit. Pero hindi dumadapo. Yung dumadapo dito mga paps ay yung kasama niya yata yun, babae, huling dumating. Dahil nakita ko sa taas, nagpahalik-halik pa yung dalawa. Tapos yung lalaki, hindi talaga sumunod. O matador yung magaling na alpas. Karamihan talaga sa magaling na alpas, matador. Sa tansa ko mga paps, mga isang oras din ako naghintay sa alpas na ito kung bababa. Kaso ayaw talaga bumaba. Diyan lang sa taas pahuni-huni. Pino-forward ko na lang yung video mga paps para iiksi. Yung alpas dito mga paps nasa taas na. Naghalikan pa yung dalawa, yung babae at lalaki. At yung dumadapo nga dito, yung babae.
Babae yung lumapit mga paps. Yung magaling na alpas hindi lumapit. Naka 30 minutes din panood. Naka 30 minutes din na panood si Mr. Le. Hindi to yung magaling na alpas. Babae. Babae yung dumapo. Babae pa yung dumapo. At sayang yung pangatlong huli dito mga paps dahil hindi nakuha ng video dahil nag full memory. Maganda sana na alpas dahil humuhuli muna bago nahuli. Sayang mga paps, pangatlo hindi nakuha ng video dahil nag full memory. Oh, pangatlo hindi nakuha ng video. Kumakampay pa bago dumapo at humuhuni pa bago lumapit din humuhuni. Oo, ito. Sayang. Hindi nakuha ng video o nag full memory. Hindi ito nakuha ng video mga paps, pangatlo, nag full memory. Kaya nag-delete ako ng ibang videos yung mga luma. Sayang. Oh. Tatlo, Mr. Le. At ito ay kumakampay ito. Ito, kumakampay bago lumapit at humuhuni pati bago lumapit. Oh, maganda to. Okay.